Higit dalawang daang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad sa Rizal. Itinago pa ang mga ito sa mga pakete ng dried durian. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Mistulang mga ordinaryong pakete lang ng dried durian ang nadatnan ng PDEA sa sinalakay nilang bahay sa Barangay Pantok, Binangonan, Rizal. Pero nang buksan ang mga ito, tumambad ang sangkaterbang hinihinalang shabu. Inaresto ang lalaking inabutan sa loob ng bahay. Kinilala siyang si Ronald Lacson Loyola na ayon sa PDEA ay high-profile drug personality sa Calabarzon. Si Loyola raw ay may koneksyon sa mga kartel at may malawak na operasyon ng droga sa buong rehiyon. Aabot ng tatlumpu't siyam na kilo ang nasabat na umano'y shabu. Tinatayang nagkakahalaga yan ng two hundred seventy-two million pesos. Imported daw ang shabu base sa klase nito at sa ginamit na packaging.
Malaki yan kasi ang distribution nito. Nakita naman ho natin yung, yung volume na nakuha sa kanya. Hindi lang po ito pang individual use. Ito, ito ay pang, pang distribution talaga.
Inaalam pa kung saang bansa ito nanggaling, bagamat may mga Chinese na letra ang pakete. Sabi ng PDEA, ikatlong beses na raw nilang nakahuli ng ganitong klaseng shipments mula sa bansang Myanmar. Kaya kasama sa kanilang iimbestigahan ay kung paano ito nakapasok sa ating bansa at kung sino ang mga taong nasa likod nito. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty twenty-two. Ayon sa PDEA, posibleng konektado ang mga nasabat na droga sa higit tatlong daang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu na nasabat sa isang operasyon sa Muntinlupa noong nakaraang linggo. Dalawang sospek na hinihinalang konektado sa malaking sindikato naman ang nahuli sa nasabing operasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.